At ang mga kabungay ngayon, magbe-blade kami ni Andrei. Ipakita mo na sa camera ni Andrei.
Ako si Andrei mga guys, nakakaya. Pero, hindi ako magaling. Sasali lang ako dun ng bahay ko. Papauwi na ako maya-maya lang.
And ngayon ay magbe-blade na kami. And three, two, one.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya kayo muna.
Pag gano'n kayo, lumabas na agad eh.
One, three, four, five!
One, two, three, go!
Oh! Dubali!
Bali pa ako.
Balik! Yori, dubonggo. Tinalo.
<laughs> Wag, wag.
Game na, game.
Three.
One, two, three, go!
There you go. What?
Wala, wala mga guys.
Miguel, talo ikaw dahil mali ang iyo. Panalo si Andrei. Iyo, panalo si Andrei.
One. And ngayon ay one zero.
Pwede mo.
O di kitang, di kitang ano gamit mo yung ano.
Ay, nahuli pa.
Di dapat ah. Dapat ano, bawal mag-away. Yun ang rules natin. Bagos wala mag, wag lang mag-aasaran, ganun.
Magmumura.
Oo, wala magmumura.
Kaya magsusuntukan.
Game three, two, one.
Mabawal din yan. Yun, go, one, go. Yun na guys, alam naman natin na
Hamon na hamon.
kitang-kita natin ng laban ng Beyblade.
Hamon na hamon ako kaya. Ay, oh, hamon.
Kita-kita naman na panalo si Miguel.
Tapos mamaya, mayaki yan sa akin.
Ayun.
Umalis kayo, papayaki kayo sa akin.
Huwag mong palipad. Dahil baka, baka maputuloy yung ano niyan.
Yun, boli.
Papi, na ka. One, go!
Hamon na hamon ako diyan.
Wala sa akin.
Oy, mas mabilis sa akin. Matagal yan.
Yan, nalapit akin. Bahala ka.
Hmm.
Paano?
Kita naman natin na panalo si Miguel uli. Ang galing.
Wait.
Ba, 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 ba.
Ba baklo?
<laughs> Sadya naman ako bakala, joke.
Ay, baklo!
No!
Tumboy ka na lang.
<laughs> Tomboy.
Asawa mo tumboy.
<laughs> Tara!
<laughs>
Tara, Andrei!
Game. Tawag. Huwag kayo matakot. Umalis kayo. Layo-layo. Papa. Game.
Hindi, hindi na.
Three, two, one.
Ay! Paano ako?
Kaya, hamon tayo, Miguel.
Oh!
Yaki ka na. Pangging nilaksan ko. Patay ka yan.
Pag nilakas ko yan, wasak agad yan.
Bubuksak do. Ako sumas.
Game.
Ayaw mo mabit.
Three, two, one.
Oh! Hinahamon mo pala ako, Andrei!
Palapitin mo!
Ay, ano ka, Andrei? Daya!
Ah, malapit, malapit.
Yan.
Ano?
Talo.
Kitang-kita naman natin ang panalo uli ay si Miguel.
<laughs>
Hindi na nakakabawi si Andre, kawawa naman.
Pwede nga yaki ka sa akin. Babawi ako, tama.
Threat, threat, threat.
Huwag ka na kasi magpalipad.
Three, two, one.
Wow!
Lumapit ka.
Kitang-kita natin ang laban.
Lumapit ka.
Lada!
Kitang-kita naman natin ang nanalo ay si Andre dahil ang daya lang siya. <laughs>
Hindi, hindi lumal. Palapitin mo kasi.
Di nga malapit, oh!
Dikit Miguel, pwede mo namang ipatakdo sa ulo ng Beyblade ni, ano, ni Andre.
Kaya nga. Bubuha ba?
Ganyan na, ganyan?
Three, two, one, four.
<laughs> Bili na.
<laughs> Bye!
Two, one.
Bili na. Kitang-kita naman natin ang panalo ay si Andre.
Ngayon ay all three! <laughs>
All three ga?
Hmm.
Ano? Sabi niya.
Rosas. Pangalan ni Rubis.
Ang pangalan ko ang tunay ay Bundok.
<laughs>
Ang tunay kong pangalan Gary. Oh, oh sakit!
Game na, game na.
Ang tunay na.
Three, two, one. Ikaw na. Dali.
Ah! Sinaya na! Labanan na! Oo! Oh, tinatrash to kita, Andre! Lumaban ka, Andre! Takot ka.
Wala na, layo naman na.
Mabilis sa akin ah.
Kitang-kita naman natin ang panalo ay uli si Andre.
four zero! one four.
Ang kulit niya, nabawi ako.
Sana ako na lang! Babawiin kita, Andre!
Malapit, malapit ng three three. three two na tayo.
three four!
Hindi, ikaw, game, ikaw naman. three four daw, three four.
Like!
Ikaw three, tas ako two. Game, ikaw na.
Ay! Ay!
Ikaw muna, dali, dali.
Three! Ikaw!
Dali, ikaw!
Ikaw!
Ano ka ba?
Ikaw muna.
Ito kasi si Andre, nadadaya!
Puto niyo daw, wow.
Hinamon kita, Andre! Yan na nga! Yan!
Talo ka naman sa akin.
Talo ka sa akin.
O, diba?
Kitang-kita po ang panalo ay si Andre.
Diba?
Mga kaibigan.
Nabawi si Ang.
Anong score?
All four, all three.
All three.
Wait!
One and two.
Wait! Wait!
Three, two, one, Beyblade.
Wait! Wait muna, pre. Andre.
Kuya,
Tatabi mo yun sa akin, ha?
Oo. Kinapreya naman to.
Ay, kaya pre, ganyan.
Ano go?
Ate, ano go?
Ayaw nga.
Wah!
Gigi.
Ikaw.
Yeah, ako lagi una, ikaw na!
Okay, ano ba?
La, daya, Andre!
Kitang-kita naman natin ang panalo ay si Andre!
Balik!
Promise! Yung ginanyan ni Miguel, wala.
Oh, si Miguel, opo. Ayan po si Miguel, ang dadaya. <laughs> Hmm.
Pag
Pero yung ginanyan ni Miguel, panalo pa rin.
akin Lamborghini, ikaw sa'yo ay Butcho.
Isa, huwag ka mailaw, makasakit sa mata.
Po, four three, four three.
O, ito sa'yo. Maliit.
Yan.
Yan.
Para po
Ako
Three,
malinaw.
Lamborghini.
two, one.
Wait! Kunyari, ano lang. Kunyari lang.
Huwag malulubot yun. Kung nalubot yan, mahal-mahal pa naman ang charge.
Bayaan mo na, Risa. Bayaan mo na. Tagtagin mo na.
Bayadin mo yan na trade, oh.
Mahal pa naman ang ano na yun.
Oo nga, Android.
Ang anong dro?
Ita-charge yan. Pati, kung gusto mo mabilis, edi battery na lang.
Oo, tara.
Mahal pong battery kaya ba sa ano?
Handa-handa na. Wala namang kita. Nabangga na.
Kanino yung sa iyo, And- Andre?
Akin. Dunggo.
Suga!
Dunggo, panalo!
Bawal. Madaya ka. Guys, minandadaya po din si Miguel.
Five! Three.
<laughs>
Si five, four. Panis. Hindi na ako nagdadaya pero magaling na. Nabawi ako. Hanggang six, hanggang seven lang to.
Babawi ako sa'yo.
Three, two.
Okay!
Dito mo yan, panis.
Eh, binabawi mo pala yung kakampi ko na si Gold Pix.
Kanupix. Kalupix. Ako mangunguna kasi.
Uy, ikaw na!
Ikaw lagi mangunguna.
Ikaw! Ikaw!
Ikaw lagi mangunguna.
Andre, ikaw na.
Ikaw!
Ay sana, sa mangunguna dapat.
Ilagi, ilugi ang bata. O, gigi, dapat ikaw ang muna,
Ay
Lang, babalik.
Gi.
iyo to ay.
Saan ko ito ilalagay, Andre?
Dapat.
Gi!
Di pa kahit saan.
Saan?
Kitang-kita na ba ang panalo ay si Andre? Ang galing naman. Anong score na natin ngayon?
Ako na yan.
Anong score na natin ngayon, Andre?
<laughs>
Six, ano? Six, three.
Ano?
Uh, ikaw na, Andre!
six three.
Lagi mo niya ako ginaganyan eh!
Hanggang nine, hanggang nine.
Uy, ikaw na! Ikaw!
Kitang-kita mga kaibigan na nagrereklamo si Miguel.
Oh!
Panalo pa rin!
Kitang-kita na po ay ang panalo si Andre.
Ikaw ulit!
Okay.
Lagi na ako eh, dati! Ay! <laughs>
Dati, ngayon lang ta kayo, ngayon lang kayo nagbe-Beyblade.
Ah! Ah!
Panis ka, seven, three.
Oo.
Hanggang nine, hanggang ten to. Game, three, two, one.
Ikaw na. Oh!
Oh, panalo pa rin.
Yan. Panalo din po si Andre.
Oh my God, eh!
Uy, Miguel, bawal yan. Ano ka ga?
Panis.
Ipapower ko ito yung power ko.
Yun. Mapapogi pa. Ang galing.
Power ko ito. Yan, ang bula na! Yan, babawi ako!
Di ka babawi, ako babawi.
Yeah. Ang babawi, um, wasak.
Ay, ay nabawi.
Guys, kita po natin ang panalo ay si Miguel.
Yabang-yabang ako na nga nasa lead. Ika'y apat pa nga ako, yung seven, no?
Eh, <laughs>
Malapit na ako manalo. Hanggang ten to game.
tumboy siya, uh, tumboy ako, ay, tumboy ako last.
Kasi nung ikaw, ikaw nanalo, ikaw manguna. Kasi nung nananalo sa muna.
Andre, sino? Andre! Andre, sino?
Uy, lagi na ako lagi!
Ang...
Eh, ikaw nanalo!
Hindi, ikaw na!
Alo, ikaw nanalo kasi nung nanalo sa...
Kitang-kita guys, ano nagtatalo yung dalawa.
Ikaw, ikaw, kasi!
Nakakaiyamot guys.
<laughs> Oh, flip top, bate, bawal ang pikon!
Wala!
Eh, doon ka sa kanto, magpalawa ka ng sibon!
Ah! Okay, game na.
Eh, bubo nung damit mo, gold, shirt mo, gold, tsinelas mo, gold. Lahat ang nakikita mo, gold. Sasabihin kita sa nanay, gold.
Oh, oh, oh. Blue mo damit, blue mo shirt, chinas mo blue.
Tara na kasi!
Kasi, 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 kamukha ka ni Majin Buu.
Tara na!
Ano?
Umagi
Talagang... Miguel, magpaalam ka na nga.
Majin Ball!
Miguel, magpaalam ka na.
Okay, okay.
Bye-bye now!
Hindi pa. Okay, last one na lang. Last one na lang mga guys.
Okay, last one.
three, two, one. Ikaw muna. Ikaw na Ikaw nanalo!
Ikaw na! Ikaw na! Ikaw na!
Ikaw nanalo!
Miguel, ikaw yung nanalo, Miguel!
Ikaw nanalo ha. Dali.
Huwag mo na! Oh!
Guys, ang pinakamagaling sa Beyblade Battle ay si Andre.
Last one na lang to. Last one, promise. Hindi ako, hindi ako nagsisinungaling.
Ya! Rambulan!
Panalo ako dito.
Miguel, ako dun.
Rambulan na yun eh.
Tama.
No cheating, no cheating.
Rambul.
Dapat pan, kung sinong panalo sa tapos ng laro na. Okay, three, two, one.
Ikaw na.
one, two. Ah,
Oh!
Guys!
panalo pa rin! Panalo pa rin!
Sino?
Ako, ay, ako!
Joke lang, tay, tay. Tay, tay!
Ako, ako, ako.
Tay, walang panalo. Wala tayo, walang panalo.
Ay, ako yes!
Wala!
Ay, ako yes! Ako! Cha!
Eh, wala. Wala naman yun.
<laughs> Sabi ni Miguel, Tsa!
<laughs>
Tsaka, Jeje mo.
Hindi mo.
Yegi boy!
Ikaw nanalo, dali.
Ikaw na!
Hindi. Okay, five.
Miguel, sino nanalo?
Eh, wala.
Ikaw, wala, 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 wala.
Tay, tay.
Wala, wala, wala.
Kami na Andre, kami na
Age.
three, two, one.
Andre, sabay.
Guys, last one round na to, man. Ting tingnan natin kung sino.
Kung sino nanalo? Pag ako...
Hindi, tingnan natin kung sino mananalo.
Kung ba nadala, di magili, di nakabate.
Ano go?
Kung sino natalo, hindi nakabate.
Joke, hindi.
Yari ka,
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, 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 hindi.
Miguel.
Oh?
Um, wala po pa rin nananalo, guys.
Wala, wala, wala. Doli, dapat may manalo na pa hindi nakabate si Miguel.
Ba, ba, ba! Ginawa.
Miguel, di pa naman nag-aano eh. Nag-aano ka na.
Ako to, si Miguel!
Six ka na, six ka na.
Nabugi!
Ikaw manguna, eh, six ka na.
<laughs> Hindi.
Hindi pala, five ka pala.
Hindi. Ikaw, tara, sabay tayo.
Hindi ko nanalo.
Sabay.
Hindi ko nanalo!
O hindi!
Guys, final round na to. Sino kaya mananalo sa kanilang dalawa? Si Andre o si Miguel?
Miguel! Miguel! Hindi Miguel.
Sino kaya mananalo?
Lamon kita, Andre. O duling na.
Ang nag-champion sa final ay si Andre! Palakpakan natin siya, guys! Napakagaling. Miguel, magpaalam ka na.
Bye-bye now!
Bye-bye na mga katropa. Bye-bye. Uwi na.
Miguel, ano?
Pangit mo.
Bukas na uli mga... Suntukin kita dyan eh!